Tatlong bansa, isang biyahe. Sa special episode ng Motorcycle Diaries, kasama si Jay Taruc at ang ilan pang motorcycle riders sa iba't ibang panig ng Southeast Asia upang pasyalan at makilala ang kultura ng mga bansang Malaysia, Brunei at Indonesia. Silipin ang dokumentaryong ito sa report ni Jay Taruc.
Linggo lang tayong pumasyal dito sa Water Village, dito sa May Brunei. Pero marami raw tao dito, halimbawa pag weekday. Ngayon, kumpleto ito. May mga eskwelahan, may mosque, bahay-bahay. Tapos meron nga silang fire brigade pa dito eh. Kailangan mag-ingat kami dahil mahaba-haba pa yung biyahe.